Na biktima ng modus ang isang babae gamit ang GCash scam sa bayan ng Roxas, Isabela kung saan posibleng sangkot ang tatlong kalalakihan. Ayon sa ulat, habang nagtatrabaho sa kanilang opisina na katabi ng kanilang tindahan sa Public Market District one, Barangay Muñoz West, ay nilapitan siya ng dalawang lalaking nagpakilalang mula pa sa Santiago City, Isabela. Nagduda na umano ang biktima sa kilos ng dalawang lalaki, ngunit nakipag-usap pa rin siya sa kanila. Kalaunan ay nakuha ng mga ito ang kanyang GCash number. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating naman ang ikatlong lalaki at sinabi na magpapacash in siya ng one hundred ten pesos. Matapos ipadala ng biktima ang pera, humingi ang lalaki ng permiso upang kuhanan ng litrato ang resibo gamit ang cellphone ng biktima. Napansin ng biktima na matagal na hawak ng lalaki ang kanyang cellphone, ngunit pinabayaan niya lamang ito. Kinagabihan, laking gulat niya nang matuklasang wala ng laman ang kanyang GCash account. Nang suriin niya ang kanyang mga mensahe, may natanggap pala siyang O T P o one-time PIN mula sa GCash sa eksaktong oras na hawak ng lalaki ang kanyang cellphone. Sa pagsisiyasat sa C C T V footage ng kanilang tindahan, malinaw na nakita ang ikatlong lalaki na may hawak ng cellphone ng biktima sa oras ng transaksyon. Napagtanto ng biktima na habang kunwaring kinukuhanan ng litrato ang resibo, lihim na ina-access ng lalaki ang kanyang GCash gamit ang one-time PIN na dumating. Hinihikayat ngayon ng uh, biktima ang sino mang nakakita sa mga naturang lalaki sa Roxas Public Market sa pagitan ng two forty-five to three fifteen ng hapon, June five, twenty twenty-five na makipag-ugnayan sa mga otoridad.
I F M News.